Upang patunayan na meron pa siyang silbi, nag-apply bilang welder si Norman. Pero laging iisa lang ang resulta nito.
Ano? Hindi na naman ako tanggap?
I'm sorry, Norman.
I'm sorry. Pasado naman ako sa interview, hindi ba? Pasado ako sa mga exam. Ba't di mo ako mabigyan ng trabaho?
Kalma ka lang, Norman.
Kalma. Kalma? Mas qualified pa ako sa mga ibang aplikante mo. Pero hindi mo ako mabigyan ng trabaho dahil plastic ang pako! Mas inutil ka pa kaysa sa akin! Hindi ko kayo kailangan! Umalis na kayo! Umalis na kayo! Umalis na kayo! Umalis na kayo!
Ano mo ginagawa mo sa mga anak ko? Tinatakot mo kami!
Pwede ba? Hindi ko na kayo kailangan! Iwanan niyo na ako!
Ano bang gagawin mo?
Umalis na kayo! Umalis na kayo! Umalis na kayo!
Ano bang gagawin mo?
Umalis na kayo! Hindi na! Umalis na kayo!